Yung mga Kaili, welcome back. Panibagong episode na naman tayo, Kaili, sa ating simpleng episode. Kaya, ano tayo, Kaili, napakasimple lang ang ating gagawin. Kaya gagawa lang tayo ng ano, <laughs> okay. Uy, mukbang, gagawa lang tayo ng simpleng adobo lang, Kaili. Adobong patuyo para sa ating hapunan. Kaya napakasimple lang, Kaili, ang ating gagawin for today. Ah, napakasimpleng sangkap lang din at madaling sundan, Kaili, para sa ating adobong patuyo. Para lahat ng walang ganang kumain dyan, pag yun ang niluluto nyo, Kaili, at susundan nyo na lang yung video ko, sigurado, Kaili, mapapa unli rice talaga kayo. Kaya napakasimple lang at maglalagay lang tayo ng sili para medyo may spicy konti o anghang. Kaya anong episode natin for today?
Adobong patuyo.
Yo, Kaili, tumpak! Kaya napakasimple lang, Kaili, ang ating episode. Gagawa lang tayo ng adobong patuyo. Kaya mamaya na tayo mag-shout out, Kaili, pag nagluluto na tayo para ano, hindi ganong hahaba yung video natin. Ano pang hinintay nyo? Tara, samahan nyo na ako. Let's go! Kaili, papakita ko yung mga sangkap natin. Napakasimple lang. Ito yung pork natin. Yan yung pork natin, Kaili. Yan. Ito yung sibuyas natin at bawang, sili, pula, pork cubes, Worcester sauce, brown sugar, pamintang buo, at laurel. Ito yung suka natin, Kaili, at tuyo. Yan, baka naman. Yan, Kaili, slice mo natin yung pork natin.
Sige na pa.
Yan, Kaili, slice muna natin ang ating pork. Wow! Sakto lang to, Kaili. Mas maganda yung nabili natin, Kaili. May kasama siyang taba. Kasi sa adobong patuyo, kailangan may taba, Kaili. Mas masarap talaga yung Kaili. Napakasimple lang to, Kaili. Para madaling sundan. Lalo na sa ating mga silent viewers dyan, na yung iba nagrereklamo, Kaili, dahil hindi raw lang kayang sundan. Kaya gagawa tayo ng mga episode natin na hindi na ganong maraming sangkap para yung ibang mga silent natin kayang-kaya nilang sundan. Yan. Kaya napakasimple lang, Kaili, para sa ating pork adobong patuyo. Wow! Ito, Kaili, ito yung nagpapadala ng ano, Kaili. Sarap pag may taba. Kasi pag walang taba, Kaili, hindi ganong masarap ang adobo natin.
Pag puro laman lang. Ito yung binili natin, Kaylee, ano yan, yung sa malapit sa bili niya o sa tiyan. Kaya, yan Kaylee, update ko lang kahit mamaya. Kaya na Kaylee, nag-umpisa na yung anak ko. Hinihiwa na yung sangkap natin. Napakasimple lang naman yung sangkap natin, Kaylee. Sibuyas lang at bawang. Kaya napakasimple lang para sa ating adobong patuyo. Kaya panoorin nyo, Kaylee, hanggang sa dulo kung paano natin gagawin ang ating adobong patuyo na napakasimple lang. Kaya update ko lang ulit mamaya, Kaylee, pag nagigisa na tayo sa ating mga sangkap.
Gila pa.
Yan, Kaylee, katatapos lang natin maghiwa ng sangkap yung anak ko. Mag-umpisa na tayo, Kaylee, at magpapainit na rin kami ng mantika. Tara. Papry na natin, Kaylee, ang ating sibuyas. Haluin lang natin yan, Kaylee. Para mamaya ilagay na natin, Kaylee, ang ating Kaylee, ilagay na natin yung bawang natin. Haluin lang natin, Kaylee, para para mamaya ilagay na natin yung pork. Para sa ating pork adobo na simple lang, Kaylee, na pinatuyo. Napakasarap talaga, Kaylee, pag yung adobong patuyo. Kaylee, ilagay na natin yung pork natin. Wow! Mikos lang natin yan. Yan, Kaylee. Takpan muna natin yan. Balikan natin, Kaylee. Wow! Mikos lang natin yan, Kaylee. Yan, pwede na tayo maglagay, Kaylee, ng tuyo. Para malasa na yan, Kaylee.
Yan. At ilagay na rin natin yung oyster sauce. Yan. Para talagang malasa Kaili yung pork natin, ilalagay na natin yung pork cubes. Yan. Lagay na natin Kaili ang ating pork cubes. Siyempre, mikos muna natin yan. Wow, tumalon pa Kaili. Balik na natin yan, tumalon. Buhay pa yung baboy natin. Nagugutom na lang Kaili si Boy Mukbang. Para mamaya Kaili, lalagyan na natin ng tubig yan pag pumasok na yung mga ingredients na nilagay natin. At maglagay na rin tayo ng paminta. Yan Kaili, pamintang buo. Yan. Pre, maglalagay na rin tayo ng laurel. Pampaswerte Kaili. Yan. Yan, at bago tayo maglagay ng tuyo o suka. Yan. Tapos maglagay na tayo Kaili ng asukal. Mga, yan. Isang, isang dalawang kutsara Kaili. Yan. Tapos mikos natin yan para mamaya lalagyan natin siya ng tubig pa hanggang lumambot na to Kaili. Yan. Yan lang natin yung mga ingredients natin Kaili na mag-absorb sa pork. Yan. At takpan lang natin yan Kaili. Kaili, balikan na natin. Wow! Hmm. Ang bango na Kaili. Mikos lang natin yan. At maglalagay na tayo rito Kaili ng tubig. Hanggang lumambot na yan Kaili para sa ating pork adobong patuyo. Maglalagay tayo rito Kaili yung kalahating basong tubig Kaili. Lalagay na natin yan. Yan. Tapos ilagay na rin natin yung siling pula. Yan o. Tinilang natin hiwain Kaili.
Napakasimple lang Kaili, ayan lang natin to Kaili lumambot at magmamantika para sa ating adobong patuyo. Yan, takpan muna natin Kaili at magsha-shoutout muna tayo sa ating mga sulit dyan.
Gina pa.
Yan Kaili, hangga uh, pinalambot natin yung pork natin. Shoutout muna tayo dyan sa ating mga solid at silent viewers. Shout out G M D Department. Shout out sa inyo dyan mga idol. Gilbert Santos, G. Puyoy, Hero, Chris Molina, Kim De La Viga, Glenn Negatun, and Lorenzo Borja. Yung shout out.
Shout out kayo dyan.
Yung mga Kaili at ating mga solid dyan. E C X ng Cameroon. Shout out. Yun.
Shout out.
Yan, ganyan. At Team Building ng Cameroon.
Shout out.
Estolano Group.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
And Walk Riders.
Shout out.
Yan. At Ronel Casimiro. Shout out si Jan Idol. And Laila Katag uh, Katagagaya. <laughs> Idol, mahirap bigkasin yung ano ni ma'am. Ma'am. Kaya shout out sa inyo dyan. Napakasimple lang. Glenn Casimiro, shout out sa dyan idol at ingat ka palagi. Zambales Spear Fishing, shout out. Sana nasa mabuting kalagayan kayo dyan idol and Merry Christmas. Laila Katayamana, shout out sa iyo ma'am. At maraming maraming salamat ma'am sa mga suporta mo. Laila Katayama from Japan. Shout out sa iyo. Ano pang hinintay nyo? Coffee Boys. Shout out sa inyo dyan lahat. Coffee Boys. And Billy, uh, advance Happy New Year. Kaya, tara Kaili, Coffee Boys, balikan na natin ang ating ginawang pork adobo. Let's go! Kaili, balikan na natin ang ating wow. Apaka ano na Kaili, kulong-kulo na. Wow! Ang bango. Napakasimple lang to Kaili para sa ating pork adobo. Tikman naman natin Kaili kung anong kulang para pwede nating dagdagan. Patuyuin na lang natin to Kaili yung sarsa niya hanggang lumapot. Wow! Panalo Kaili. Simple lang pero suabe. Takpan mo natin yan Kaili.
Yan Kaili, balikan natin ulit. Wow! Ang bango na Kaili. Yan o. Napakasimple lang ang ating adobong patuyo. Kunti lang ito Kaili at maluluto na rin yung pork natin. Ano, malambot na. Yan. Pakisupport na lang Kaili. YouTube ni Laila Katagayama. Yan Kaili, pakisupport na lang ang kanyang channel, Laila Katagayama. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili, balikan natin. Wow! Kunti na lang Kaili at okay na to Kaili. Wow! Ito yung hinahanap nating adobo Kaili na patuyo. Yan. Kunti na lang yan Kaili, okay na yan. Para sa ating adobong patuyo. Yan, okay na rin yung pork natin Kaili at malambot na. Kailangan natin Kaili maubos yung sarsa niya Kaili. Yan. Takpan muna natin yan. Balikan na natin ulit mamaya. Tingnan natin ulit Kaili. Wow! Mukhang okay na Kaili. Ito yung hinahanap natin, no? Okay na to Kaili. Wow! Napakasimple lang para sa ating adobong patuyo. Kaili, oh, mantika na yung lumalabas niya. Ayan. Wow! Ito yung hinanap nating adobo Kaili. Napakasimple lang. At okay na to Kaili. Ready to serve na yan. Tikman mo natin ng murado kung okay na ba yung ating ginawa. Yan Kaili, titikman lang murado natin kung okay na ba yung ginawa nating adobong patuyo. Yan.
Kaya kainin na, masarap na Kaili.
Yan na Kaili, ang ating adobong patuyo. Wow! Maghain na kami ng kanin Kaili. At habhaba na. Ooh. Na Kaili, ang ating adobong patuyo. Wow! Ano pang hinihintay nyo Kaili? Oh. Napaka-simple lang Kaili. Nagmamantika talaga Kaili. Oh, yung sauce niya Kaili. Gumagapang na sa dahon. Yan Kaili, yung egg ng anak ko. Yan. Wow! Yung rice natin Kaili, tara. Ano pang hinintay nyo? Sa simpleng episode lang Kaili, adobong tuyo. Wow! Tara Kaili, kain na na! Let's go!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katatapos lang natin magluto, Kaili, ng adobong tuyo. Bago tayo kumain, pasalamatan natin lagi ang blessing na binibigay sa atin sa Lord. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat kay Miss Garcia. Maraming salamat, Lord, and God bless your home.
Amen.
Amen. Ano pang hinintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara, habhaba na!
Haba na.
Napakasimple lang ang ating ginawa, Kaili. Adobong tuyo. Kaya ano pang hinintay nyo? Kumuha na kayo ng kanin at sumabay na kayo para sabay-sabay tayo mabubusog mga Kaili. Kaya tara.
Mm.
Mm. Wow. Panalo, Kaili, pampaan ni rice. Pag mga ganitong adobo, Kaili, napakasarap. Pagtuyo. Kaya tara, kain tayo. Laila Katayamana. Kain tayo, ma'am. Tara. At Romel Casimiro. Kain tayo, idol. Mm. Ayos. Simpleng adobo lang, Kaili, pero suwabe. Init, Kaili. Suwabe. Sa papatay, Kaili. Pinagito ng nanay ko. Mm. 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 Ito. Binigyan kami, Kaili, ng sabaw. Panalo, Kaili. Pwede nyo na itong gayahin, Kaili. Habang kumakain kami, pwede na, pwede na kayo magluto ng adobong patuyo.
Talagang masarap Kaili sa adobo. Wala ganong sangkap, napakasimple lang. Simple lang talaga Kaili pag adobo, may ano talaga, asukal, konti lang. Sigurado Kaili, kahit madaming kanin, maubos pa rin Kaili. Talagang lasang-lasa. Kahit na Kaili.
Kalikan tayo.
Hmm? Panalo Kaili. Hmm. Bilis ni Boy Mukbang Kaili. Sarap naman talaga kasi Kaili. Sa mga ganitong adobo Kaili, ganyan patuyo para masarap. Ah, ganado Kaili si Boy Mukbang. Nagkaroon siya ng sweetness Kaili dahil sa asukal.
At lasang-lasang pork dahil nilagyan natin ng pork cubes. Hmm? Panalo Kaili. Hmm. Hmm. Oh. Hmm. Pag mga ganitong ulam Kaili, bitin ng mga kanin Kaili. Pag mga ganito. Malakas kanin. Hmm. Ayos. Kanin pa please. Solve na naman tayo Kaili sa simpleng ulam. Napakaswabe Kaili. Sarap. Iligpit man namin to Kaili bago kami magpapaalam sa inyo. At yun mga Kaili, at sunod na naman tayo sa simpleng episode. Huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa mga ginagawa.
Subscribe!
At maraming maraming salamat.
Bye!
Bye-bye!